At dahil trending nga to sa TikTok, kaya ginaya ko rin. At ayan na nga, nagpainit muna ako ng mantika at nung mainit ng mantika, binuhos ko na din yung crispy fry. At ayan na nga guys, nabuhos na lahat yung crispy fry at nilagay ko naman din yung manok. Mali nga ako kasi nadamihan ko yata sa chicken wings, kaya nagsiksikan sila dyan. Sa sunod, dapat pala konti lang. At ayan na nga guys, nag-brown na siya. Ang ibig sabihin, malapit na talaga siyang magluto. Hinati ko pala yung chicken wings kasi madami at yan naman yung isusunod ko. At ayan na nga guys, syempre luto na yan at hinain ko na siya sa mantika kasi nga isusunod ko pa yung isa. At syempre, dahil may unang batch na naluto, titikman natin kung gaano talaga siya kasarap at ka-crispy. Ayan na nga guys, so umpisahan ko na ang pagtikim. Hindi lang yata yan tikim kundi kain na. Sa totoo lang, masarap siya at saka crispy. Yun lang guys, salamat!